Oh, so ito po, napahamak dahil kay V P Sara. Ito kasi yung problema eh. Pinapalabas ni V P Inday na kaya siya nandoon sa Congress, kaya she is breaking the rules doon sa Congress dahil gusto niyang samahan yung kanyang staff na nakakontempt ngayon. Pero in the process, di ba, mas lalong napapahamak yung mga tao niya. Kasi in the first place, kung humarap na lang siya sa hearing, sinagot na lang niya yung mga tanong, kung wala naman siyang tinatago, pwede niyang sagutin lahat doon sa hearing, di ba? Hindi sila malalagay sa alanganin katulad ng nangyayari ngayon. Pakita ko po yung video kung saan umiiyak si Usec Zuleika Lopez sa planong paglipat sa kanya sa Women's Correctional.
Anymore? I am a person. You know, I'm trying to cooperate. But they just moved me there. Alam naman nila I'm a chronic back concern. Tapos kanina pinayagan na ako ni, ni Chairman Chua dun sa mga request ko, and then suddenly they change everything and then they come up with an order when they were not able to rule out my M R. To transfer. Why? I don't understand. I did not do anything.
Filing.
I am not leaving this room. I am a detainee here, here in the House of Representatives detention facility for five days until the hearing on Monday. Nobody can just come in here and demand to transfer me in the middle of the night. I have my rights. I am not accused of any crime.
Okay, ma'am.
I am not leaving this room
Yan. Nako, nako, nagkakapersonalan na po. I am not leaving daw sinasabi. Diba?
anymore.
Sinasabi, I am not leaving.
On Monday. Nobody can just come in here and demand to transfer me in the middle of the night. I have my rights. I am not accused of any crime.
Okay, ma'am.
I am not leaving this room anymore.
Yun, tinan mo, parang ano na din, di ba? Parang kasing tigas na din ni V P Sara. Pero hu, sino ba ang sisisihin? Maayos naman, maayos naman yung pagka-stay niya doon. Pero si V P Sara pagpipilitan na gusto din niyang magstay doon sa Congress, di ba? Overnight. And uh, it poses a security risk na nandoon sa Congress si V P Sara. Doon siya natutulog sa opisina ng kanyang kapatid. At ngayon, nadadamay ngayon itong si Zuleika. So, baya, basahin natin yung, yung uh, laman ng balita. Ah. The House Committee on Good Government and Public Accountability, ayun, has ordered the transfer of uh, Zuleika Lopez, di ba?
Di pa nakaranas ng birthday party si Ralph.
Um, Office of the Vice President Chief of Staff, from the House Detention Facility to the Women's Correctional Institute in Mandaluyong, the O V P has said. Uh, the O V P shared to the media a copy of the order that appeared to be addressed to Sergeant at Arms Napoleon Taas and signed by Joel Chua. Naku, nagkakapersonalan na yung laban. In a press conference via Zoom, Lopez said that she was being brought to the women's prison in the middle of the night. G M A News Online is seeking comment from the House leadership and will publish it as soon as available. Nako, emotions are running high at uh, talaga ito. At around eleven thirty-nine, nandun pa rin si Sara. So ano kaya ang plano ni Sara? Plano kaya niyang harangan yung mga maglilipat kay Zuleika papunta doon sa correctional sa Mandaluyong? Di ba? Plano kaya niyang pigilan? Nako, mukhang magkaka-stand off ngayong gabi dito po sa Batasan. Di ba? Of course, alam po natin nagka-press conference kanina si V P Sara.
After that ayaw tayo kasama ang Office of the Vice President.
Di ba?
Pasensya na, sumunod na lang tayo para matapos na sila.
Ang init ng ulo na.
Tapos ganito ang gagawin ninyo? Alam namin, walang contempt, contemptuous doon sa ginawa ni Usec Lopez.
Oh, init na ng ulo.
Wala. Lahat ng tanong sinagot niya, pumunta siya, maayos siya kumausap. And then sasabihin ninyo sa amin, bakit kami susulat sa C O A?
Oh, init na ng ulo ni V P Sara dyan.
Bakit hindi kami susulat sa C O A? Hindi tapos ang appeal namin. Hindi tapos ang audit namin.
Kung siya kasi yung sumasagot, di ba? Di mas saan mas nai-explain ng maayos. Hindi dyan sa press conference, hindi sa ano, di ba?
Buhaghag na ninyo diha tanan ang gisubmit namo sa C O A?
Init na ng ulo. Ako, mag-react tayo, mag-react tayo dito sa buong sitwasyon dito. Ah. In fairness, kay Congressman Joel Chua, okay? Um, medyo matapang yung kanyang ginawa, <laughs> di ba? Kasi V P Sara was playing hardball. Ayaw mo sumunod sa rules namin. Kinontempt namin, maayos naman yung facility dyan sa Congress. She is well protected. Kung anong kailangan niya, ibibigay naman. You have to play hardball. Na kailangan mo matigasan na dyan ka matutulog kahit labag sa rules ng ano. So, something had to be done. Di ba? Kasi, ano eh, kumbaga, sinusubukang laruin nila V P Sara itong Congress. Pinagmumukha silang, di ba, na they're put in a tough situation. Na parang ano gagawin nila? Hihilahin nila si Sara palabas doon, yung Vice President. So, it took a lot of guts kay Congressman Joel Chua na na ilipat ilipat itong si Zuleika doon sa correctional facility sa Mandaluyong. Ay, hindi ko lang alam kung matutuloy ngayon, kung anong mangyayari. At uh, eh baka ang gusto lang naman eh umuwi na si V P Sara. 'Di ba? Huwag nang labagin yung yung uh, rules ng Congress kasi it poses a risk doon sa sa Congress eh pag doon siya natutulog eh. Ilan lahat ng security niya nandun lahat, 'di ba? Sumunod tayo sa batas ng Congress kasi Congress has power din to na gawin lahat 'yon, 'di ba? Naalala niyo noon sa Pharmally, pinadala sa Pasay City Jail, di ba? So na, nasa nasa kapangyarihan niya ng Kongreso kapag pakiramdam nila ay nababastos yung kanilang yung kanilang uh, kanilang uh, mga procedures at yung kanilang uh, kong yung kanilang opisina. Eh, kaya this is a developing story. Napikon na si V P Inday, ganyan naman talaga dapat. Ganyan naman talaga dapat. With all with all the alam, alam mo lahat naman ito is ano eh uh, performance politics eh. Ang ginagawa ni Sara Duterte, ang ginagawa ni Digong, um, kumbaga they are playing to their base. Kaya humaharap silang ganun at uh, nilalaro nila yung mga proceedings at hindi nila sineseryoso. So, ang, ang punto dito, eh, talagang piko na na lang. Pikon talo. Eh, sa ginawa ni <laughs> Joel Chua na yan, eh, napiko na talaga si Inday. Di ba? So, uh, score yan for Joel Chua. Kaso yun lang talaga, magagalit na talaga itong si Sara. Makikita <laughs> natin kung anong mga pwede nilang gawin. So, ayun, tuloy-tuloy lang po yung coverage. Live po tayo mamaya. See, po, see you po sa next video. Stay safe parati, guys. Bye-bye.